Ayan guys. Nagigiling tayo ng ano, kape tsaka mangustin. Pinaghalong mangustin tsaka kape. Gamot sa diabetes guys. Ayan guys, oh. Ayan guys. Hop. Lumuwag yung adjust guys. Kailangan to, pinong-pino ang giling guys. <clears throat> Ayan guys. <clears throat> Op. Okay, kutsara humawak. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Mangustin tsaka kape pinagsama. Pangkape, gamot sa mga may diabetes. Kaya sa mga may diabetes dyan, ito lang ang kapehin nyo, kape, at saka mangustin. Gamot yan dyan. Walang asukal, wag nyo lagyan asukal guys. Ayan guys, oh. Pinong pino. Pinong pino guys. Pinong pino guys. Ayan guys, nakikita nyo. Paano natin ginigiling guys. Mangustin at kape, pinaghalo. Giniling. Powder na powder yan guys. Ayan, kita-kita. Pinong pino. Gamot sa mga may diabetes. Ayan guys, nakita nyo. Mabagsak guys. Ayan. Oh, di ba? Ayan guys. Yan, ganyan lang ang paggawa ng mga kape at mangustin, pinaghalo. Gamot sa mga may diabetes. Ganyan lang guys.
Kape ng may mga diabetes.
Kape ng mga may... <laughs> Kaya nga, kape ng mga may diabetes. Gamot sa mga may diabetes, ito lang yung kape nyo. Yan guys. Tingnan nyo guys. Makikita, oh. Ayan. Kita nyo guys. Pinong-pino guys.
Ito naman guys, peanut butter. Tinatakal ni Bossing. Oh, ayan, oh.
Mga nagugutom.
Sa mga <laughs> gusto mo kumain ng peanut butter, may tinapay. Oh, ayan. <laughs> Oh, ayan, oh. Ayan na guys, oh. Pakikita ko sa inyo guys. Ayan, ito ka, Kim. Ayan, oh. Oh, di ba? Ginagawa ni Kara. Ganyan lang, guys. <laughs> Oh, di ba? Ayun si ate. Siya may-ari ng pinapagiling ng mangosteen na may halong kape. Yung nasa sako na yun, breadcrumbs naman yan. Mga nasa sako. Breadcrumbs, tinapay na pinatuyo. Para ginagawa sa mga pandesal. Ayan, ganyan lang guys. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, ganyan lang guys. Peanut butter naman yung tinatakal ni Commander. Ito, mangosteen at kape. Pinagsama guys. Ayan guys. Oh, ganyan lang guys. Ayun, oh. Ang bilis ng bulusok. Hanggang dito na lang guys. Pinakita ko lang sa inyo paano paggiling ng kape tsaka pinaghalong kape tsaka mangosteen. Pangkape para sa mga may diabetes. Huwag kayo magkakape na may halong asukal. Ito lang. Mangosteen at kape. Puro. Kung kayo may diabetes, ito kapehin nyo. Gamot yan. Sige, bye, guys. Paalam na ako. Next video na lang. Bye-bye!